Naku, naglalaro na naman yung mga to. May dalawang bata, tapos merong isip bata. <laughs> Actually, ba, lahat naman kami dito isip bata eh, pati ako.
Bakit niyo pinaglalaro yung saklay ni Tito Kulot ninyo? Tigilan niyo nga yan.
Tuwang-tuwa naman si ano eh. Tuwang-tuwa naman si Kulot eh.
Tigilan niyo, tigilan.
Uy, ano to? Ano to?
Oo, huwag papakialaman yan.
Bakit ano ba yan?
Pizza! Malinis pa yung kamay mo.
Tingi. Tingi.
Malinis.
Siyempre, mas...
Nagugas ka.
Oo, alcohol. Tatlong beses ako nag-alcohol.
Ah, sige, kuha ka na.
Tikim nga, tikim. Ba't ganito?
Diyan, yan. Kuha ka na sa harap.
To?
Oh, yan. Gusto mo ng... Gusto mo ng hot sauce?
Hot sauce? Mm-mm.
Oh.
Mmm, ang sarap!
Oh, hot sauce mo. Kuha ka na.
Ikaw bumili na to?
Oo, ako nag-prepare niyan.
Ang tanong ko, binili mo ba?
Binili ko nga.
Ang dami mo naman pera. Sana all.
Ano? Sa S N R pa yan.
Hmm, sana all.
Oh, kuha na kayo. Kuha na kayo. Kuha na kayo.
Oy,
Kuha na kayo.
Ah.
Sa'yo to.
ang laki.
Gusto niyo ng ketchup?
Ang laki.
Guys, so hot sauce. <clears throat> Talagang, talagang masarap to pag may...
Wala mang thank you. Wala mang thank you. Grabe ha.
Thank you!
Thank you po.
Thank you.
Thank you so much. Thank you. Sobrang thank you.
Maangang!
Oy, wait lang.
Wow! Meron ano ah?
<coughs> Ano yan?
Ipon.
Ang ipon.
Ipon.
Ano ipon?
Ano?
Maangang o maangang?
Ang ang-ang!
Ano?
Should I take you to hospital? You said that you're not.
No.
You said that you're not okay.
No.
I'm not good.
What no?
I'm not good in English.
What?
Taklay, taklay na.
Oh, you're going to dance now. Whoa! You're going to dance now.
Ah.
Whoa, whoa, whoa! If, if you speak in Tagalog, okay?
Eh, ne, ne, ne. Wow, wow, wow.
Okay? You must speak in English only and no, no whispering aloud. What? Why did you say so?
Laki-laki mo naman bunganga mo mo.
You said Tagalog, you're going to dance! You're going to dance here! Dance! Dance!
Like this, like this.
No, no kids
No, no,
Dance!
allowed.
no.
Go dance!
No kids allowed. One, two, three, go!
Two, three, go.
Dance, dance, dance! Wow, wow, wow! Guys, dito, dito, dito. Gusto niyo bang i-prank si Tito Kulot niyo?
Apa.
Pero gagawin natin, no? Yayayain ko siya magtakip silim. Alam niyo yung game na yon.
Apa.
Tapos magmamaiba tayo tayo, di ba? Dapat ganito lang, no? Lahat tayo nakaganto.
Ito.
Yan. Tapos pag nataya siya, ang gagawin natin, tataguan natin siya. Ano, game kayo?
Saan tayo magtatago?
Diyan lang, oh. Sabihin ko dun tayo maglalaro, bawal lang pa sa line. Pero magtatago kayo dyan. Ano, game?
Sige.
Tara, punta natin siya. Kulot! Kulot! Tara, laro tayo! Hmm? Tara! Takip silim tayo, no? Maiba taya! Game. Maiba taya!
Bye-bye.
Maiba taya! Ah!
<laughs> Kaya si Kulot. Kaya si Kulot.
Ano ba? Ano?
Ganito ah. Guys, guys, ganito ah.
Ay, kuya, dyan lang oh.
Oo. Sa box lang.
Ah, pwede.
Ito lang tayo sa box, no?
Paano kuya kung ano kayo? Nagbasa ko.
Na?
Paano nagbasa ko?
Ah, sabihan namin.
Sige.
No?
Kaya ko, eh, makakababa tumakbo. Ay, baka po mga ano.
O, game. Lagyan niyo na siya ng, ano, ng blindfold.
Ako na, ako na, ako na.
Yari. Pal.
Dito lang sa box ha. Walang lalagpas sa box, no? Pag, kapag lumagpas, out na. O, game.
Dilim.
Dito lang, dito lang sa ano, sa box.
Game na ba?
O, game.
Wala pa, wala pa. Wait lang.
Ay, ba, paano ba to? Kapag, <coughs> di ba, di ba, kuwari, di ba?
Eh, kapag...
Kuwari nahuli mo kami, tapos hulaan mo kung sino.
Pag nahawakan mo kami.
Oh.
Ah, ah, tapos kwarto, kwarto, wait, wait, wait lang, wait lang.
Oo.
Kunwari yan. Sino yan?
O, sino yan, kunwari?
Si Sai Sai.
O yun, sira tayo nun, pag ganun, no?
Ah, kaya ka na, Sai.
Oh, sige.
Ay, hindi pa, hindi pa.
Hindi pa man, hindi pa man.
Hindi na.
Game na ba?
O, game, ikot. Ikot na siya, Sai. Sai, ikot mo siya, Sai.
Ay, hindi. Naka-ano siya eh.
Na?
Naka-ano siya. Paano siya iikot?
Kaya ba umikot to?
Sige, ako na lang. Ah, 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 pwede ang
O, sige.
Oh, siya na lang.
lima?
Oo, galing mo.
Oh, one.
Okay,
One,
One.
one,
two,
Two.
two,
Two.
three.
Three.
three,
Four. Okay na yan, okay na yan.
four. Last, last, last. Pa. Kaya pa? Kaya pa?
Okay na yan, okay na yan, okay na yan.
Five.
Ayan, okay na yan, okay na yan.
Okay na yan, okay na. Go!
Ah! Pagka na, ay, ano to? <laughs> Meron dito, meron dito. Meron dito.
So guys, andito kami sa kubo. Akala ni Kulot nandun kami sa line. Di niya alam, nandito lang kami sa kubo. Tapos si Jepoy nandoon, siya yung nagbibideo kay Kulot.
Wala maduga! <coughs> Ay, may, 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 si Sai Sai. Sai? Huwag pa tayo, Sai! Sai Sai! May tao dun ah. Sai Sai! Uy, meron dito. Sai Sai! Ay, meron dito. Ano yan? Ay, meron dito. Ay!
Tignan mo si Tito Kulot doon mukhang eng-eng. <laughs> Oo nga.
Okay, may baka marinig niya tayo.
Sino kayo? Guys! Guys! Sai! Pala, Sai! Patay ka na, Sai! Ay, dito, dito. Dito. Meron dito! <laughs> Nasaan na?
<laughs> Sabi niya. Sabi niya, sabi niya, sabi niya.
Ano naman yan? Ba't di kayo magpataya? Nakaalis naman oh! Siya sabi mo na abal dyan kayo eh! Pinagpinagtripan nyo naman ako!